Good morning, mga kadulas! Ngayong araw na ito ay pupunta tayo ng Talipapa at maaga pa tayo nagising para makabili tayo ng pang-ulam, mga kadulas. Kaya samahan nyo ako, papunta tayo ng Talipapa ng Bangkerohan. Kaya let's go!
Magbukas ka pa ng una at kukulangin ng isa. Maglabas ka pa ng baso at tatagayan.
At nadaanan natin yung ating pinsan na pupunta sa school kasi dadaanan ko din yung school nila at papasakayin na natin, mga kadulas, para hindi na sila maglakad pa. Kaya let's go!
Maghanap-hanap-hanap na kayo ng pwesto. Kaming bahala sa inyo. Tama na yan, inuman na. Uy, tama na yan. Uy, pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan. Naghihintay.
At dito nga pala ako, hindi ako nakadaan dito kasi sobrang lalim yung baha. Kaya ngayon ay nakadaan na kasi wala nang baha. Kaya let's go!
Sabay tigay. Kwentuhan na walang saysay. Tawanan na walang humpay. Pang-drinking marathon ng laban. Tuloy, tuloy, tuloy lang ang inuman. Medyo may amats na ako. Okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na. Tama na yan. Uy, pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan. Naghihintay na kaabang. Tama na yan, inuman na. Tama na yan. Uy, pare ko'y tumagay. Sabay tigay. Kwentuhan na walang saysay. Tawanan na walang humpay. Pang-drinking marathon ng laban.
At yun, mga kadulas, at binaba na natin yung ating pinsan, kaya diretso na tayo.
Medyo may amats na ako. Okay lang yan, pareho tayo. Tama na yan, inuman na. Tama na yan. Uy, pare ko'y tumagay ka. Nananabik na lalamunan.
Naghihintay, nag-aabang. Tama na yan, inuman na. Tama na yan, uy, pare.
At yun guys, nandito na po tayo, kaya bibili na tayo ng isda at kung ano pa yung ating makita dyan. Kaya let's go!
Matuwa pa sa akin.
Tigpila kara, no? Ha?
180.
180.
Ano to, karo? 50.
Daya abi ako, no?
May bantian, hindi daw. Oo, sa
Kaya bukod ano?
Kaya.
Kilo, Kol?
Oo.
Raya, pila raya?
220 ra, Mek.
220.
Wala na ko.
Dikara lang karo?
Kaya lang.
Oo.
Boy? Boy, uli kita.
Paitan do.
Hindi ka balik ako?
Pila kara ay?
Singkol.
Kara?
Singkol. Daya, 180 dikara, Kol.
Tigpila imong kamanta? Ha? 200. Kamanta, ha?
Ano?
Pipila niyo piyagot, te?
200.
Kanya ko na. Tunga ang gawa.
Ang kilo ha.
Ano ito na, eh?
200 man. 100. Bote, kalinsangan mo. Alin ito?
Thank you. Saka ka man tayo. Baboy, baboy, baboy. Ay, suwa ako. Hindi man sa nakaon namin karon ay. Basig, basig pagpakal karon ay lamlam ng tatay, ah. High blood yun mo. Sino gusto magbakal ng baboy, nandito kay Kadulas Bibot. Sa crossing ng Bangkerohan.
Hindi na mag-andar na yung ano, ho?
Pila?
Dog.
320.